Hello mga kagintong palad, isang magandang araw. So, nandito tayo sa ating bukid para bisitahin ating palayan. So andyan yung tractor na nagtraktor dito sa area ng ating kapatid. Grabe daw sumalanta ang daga dito. Sumalanta naman ang daga. Dahil dito sa ating area, dyan makikita niyo mga gintong palad dyan, dyan, no? Yung sobrang lalim ng tubig. Malalim yung tubig. Yan, baha dyan sa unahan. Makikita niyo yung puti dyan, tubig yan. So, naglabas ang mga daga. Umakyat sila dito sa ating area dito. Ito yung area natin. Pati yung damo natin, hindi natin na sugpo yan. Sobrang taas na ng damo. So, sumalanta yung daga dito sa ating palayan. Kaya naisipan ng ating kapatid, itong area niya dito sa uh, katabi natin, pina-rotar na na lang niya. So, ang dami daw daga na uh, tumira dito sa ating palayan. Kaya yan. Yan, ito yung problema natin sa ating palayan ngayon. Sumalanta naman yung daga dito sa ating area dahil sa La Nina, no? Yan. Sobra ng taas ng tubig dyan sa unahan. So, ito nga. Tutulungan natin sila magpatay ng daga dito. So, ito may palay ito mga kagintong palad. Yan. Ito yung palay na sobrang kapal na ng damo na hindi na nanagsug, nasugpo. Kaya ito na ang nangyari. Dahil sa na-discourage siya sa makapal pa ang damo, tapos sumalanta pa itong daga. So posible na talagang maninira na ito sa ating palayan dito sa ating area. So lapitan natin sila. Yan, makikita niyo yan. Uh, namamalo sila ng daga para lang makabawi. So ito yung problema sa atin. So uh, sobra isang hektarya ito na uh, pinarotar na lang dahil sa ito nga pagsalanta ng daga dito sa ating area. Yan. Yan.
Yan, parang gigil na gigil sila pumatay ng daga. Yan, oh. Oh. Buti nga makabawi tayo. Ayan. Namamalo ng daga. Ay, punta mo dito kay para makabawi tayo. Yan na nga, no? Sa sobrang dami ng daga dito, no? Ah, yan. Ayun. Ayun sila. Ayan. Yan. Yan na nga, oh. Babawi tayo sa daga. Uh, ito na ang nangyari sa palayan natin dito. Sinalanta pa ng tag-init.
Patay ka!
Sinalanta pa ng damo, makapal na damo. Ang huling sasalanta ay daga. So, wala na. Wala na ang kapital. Patay. Tapos ang kapital ngayon.
Patay ang kalala. Hindi kami naabutan ng kadalom. Tapos naabutan kami ng dumpaw. Ganito ang nangyari.
Yan.
Naipatartar natin yung palayan natin kasi naubos ng dumpaw.
So, yan mga ka-farmers. Yan na nga, <laughs>
Bumili sana nga kami ng binhi.
nanawagan na siya sa pamunuan ng B A R M. Sa nakakarinig ng vlog natin ito, sa pamunuan ng B A R M, sa agriculture, sana mabigyan tayo ng binhi. Pangana-, panablama lang dito sa sinalanta ng daga, sa mga sinalanta ng uh, tubig dyan sa unahan. Yun yung puting-puti dyan. Yan yung tinamaan ng tubig. Kaya lumipad yung mga daga. So, sabi ng pamangkin ko, mga sobra two hundred na daw ang napatay na daga <laughs> dito sa area na ito. So ito. Ito ang pamalo natin. Yan. So hindi posible na talagang masisira din itong ating area dito. Itong natira. Kasi posible na lilipat naman yung mga daga dito sa area na natira. So ganito yung nangyari. Mga tatlong taon na lumipas na talagang sinalanta rin ng daga dito sa area na ito. Pag may, may mataas na tubig dyan sa unahan na natin, dyan talagang uh, ang mga daga ay tumataas, no?
So ito, mag-aantay tayo ng dagang susulpot at ating babawian. Hmm. Ayun na, ayun ang daga oh. Kita yung tumatakbo. So ito yung pinakamakapal na damo na hindi natin nasugpo sa inis ng ating kapatid. So inisprayan na na ng clear out ito. Yan. Tinamaan ng clear out yan. So ang pati na rin yung palay, patay na rin. Ating lalapitan si Ka-Farmers. Ah, tatanungan natin kung anong masasabi niya dito sa sumasalanta na daga dito sa ating area. Anong masasabi mo, kumpare, Ka-Farmers?
Saan sa nangyayari ngayon sa aking basakan?
Ah, ano? Kumusta ang daga?
Sa ngayon, no comment.
<laughs> Ano comment? <laughs> Pwede ba yan isugba na lang yung daga na yan? Para makabawi tayo? Yan, mag-aantay tayo dito sa ating area para makapatay tayo ng daga. Ah, yan, yan. Yan. Oh, tumakbo, tumakbo, tumakbo. Mm, yan, yan, yan. Patay kang bata ka. Yan. Yan. Ito mga kagintong palad. Ito yung daga. Yan. Oh. <laughs> Kunin mo na guys, sugba.